Ayan guys, shot. Ah, kuhan ko lang po itong ginawa ko kan ngayon, ngayong umaga. Ayan po, tapos na. Gumawa pa ako ng itloganan ng manok. Ayan po. Ayan. Bali, tatlo po yan. Ayan. Kasi, nung nakaraan, yon doon. Tapos nagiba na, nang laglag ang itlog. Kaya, gumawa ako ng bagong itloganan ng manok. Ayan. O, di ba? Simple lang, mula lang sa mga round timber na ipil-ipil ang ginamit ko po. Ayan. Thank you for watching. Ayan po yung mga tanim ko sa sayote. Ayan. May bu- nabibenta ko po ito, tapos ginugulay. Ayan po. Ayan. Namumunga na rin ang avocado.